Muli po ay magandang gabi sa inyong lahat. Ako po ay nagpapasalamat sa Panginoon sapagkat ako po ay nabigyan muli ng pagkakataon na makapagdiwang ng banal na misa dito sa uh, inyong parokya ng Mahal na Birhen ng Peñafrancia. Sa tingin ko ito ay aking ikalawang beses pa lamang na makapagdiwang ng banal na misa dito sa ating dambana. Ako po si Father Kali Llamado ng Archdiocese of Manila. At ako po ay nagagalak sapagkat ako po'y naimbitahan ng inyong kura paroko, Father Herbert Camacho. No? Si Father Herbert po at ako ay nag-aral sa iisang seminaryo sa San Carlos Seminary sa Makati. Siguro mas matanda, mas matanda ho talaga siya sa akin. No? <laughs> Pero mga dalawang taon lang naman yata, no? Dalawa o isang taon ang tanda sa <laughs> akin ni Father Herbert. No? Pasensya na, Father Herbert, binuko, binuko ko na mas matanda ka sa akin. No? Pero kami po ay magka, ang tawag po namin sa seminaryo ay kapatiran. Parang mga B E C, no? Small Basic Christian Communities. Ibig sabihin po, yung mga kwartong magkakalapit ay kami po yun. No? At halos katabi ko ng kwarto si Father Herbert. Kaya kilala niya ako at kilala ko rin siya. No? Pero hindi ko ikukwento ang buhay namin, no? Ngayong gabi na ito. Pero salamat po kay Father Herbert sapagkat dati magkasama lang kami sa seminaryo, magkalapit ng kwarto, nagkakwentuhan. Pero ngayon kami nagkakaisa sa pagdiriwang ng banal na misa sa iisang altar. Kaya salamat kay Father Herbert sa pag-imbita sa akin. Palakpakan naman po natin si Father Herbert. Thank you po. Kayo po ay nagdiriwang ng ika seventy-fourth anniversary. seventy-four. No? Batang bata. Ba't tumawa kayo, no? <laughs> Bata pa naman ng seventy-four, no? Batang bata, no? Pero siguro ang unang tanong ko sa pagninilay natin ngayong gabi, paano ba masusukat kung bata o matanda? Sa edad lamang ba masusukat kung ikaw ay bata o matanda? Kaya nga sabi ko, seventy-four years old, sa tingin natin, kung bibilangin natin ang edad ng parokya, marami sa ating magsasabi, Father, matanda na ang seventy-four, no? Sa atin nga, seventy-four o seventy-five, retired na ho dapat, no? Pero hindi nasusukat ang kabataan o katandaan sa edad.
Minsan, mayroong mga seventy-four na, pero batang-bata pa. Pero meron namang iba na bata ang edad, pero kumilos parang matanda na. Halimbawa ho, nung ako'y naka-assign sa isang parokya, dati nung ako'y batang pari, meron kaming, meron akong paboritong choir doon. Alam niyo ko yung paborito kong choir? Yung kumakanta ng alas singko ng umaga ng linggo. Alam niyo na kung sino yung mga yan. No? Sino ba ang kayang gumising ng madaling araw? Eh di mga lola. <laughs> No? Kaya yung five A M choir na linggo. May tawag ho ako sa kanila. Alam niyo ho tawag ko sa kanila? Dangerous Choir. Alam niyo kung bakit? Kasi taon-taon may namamatay ho sa kanila. <laughs> Kaya sabi ko, dangerous yung choir na yan. No? Taon-taon ay may nababawas sa kanila. Pero bakit ko kaya, sasabihin ninyo, eh Father, bakit yan ang paborito mong choir? Eh hindi naman talaga sila magagaling kumanta, no? Maaga lang talaga silang gumising at nagtipon-tipon. Kaya sila ang kumakanta ng five A M. Sabi ko nga sa kanila, magbago naman kayo ng kanta nyo. Lagi na lang purihin ng Panginoon. Kwaresma, purihin ng Panginoon. No? Ordinary time, purihin ng Panginoon. Pasko, purihin pa rin ang Panginoon. No? Eh kasi Father, yan lang naman ho ang alam namin kantahin. No? Pero kahit na hindi naman sila ganong kagaling kumanta, bakit kaya sila ang paborito ko? Kasi sila ang pinakamasipag. Aba, eh, yung mga batang choir na naka-assign ng alas otso, alas nuwebe, minsan nagpapasab pa sila sa matatanda. Ay, hindi kami makwede sa alas nuwebe, pwede bang kayo na lang ang kumanta? Kaya minsan, apat, limang misa sa umaga ang kinakantahan ng dangerous choir, no? Hanggang alas, sabi ko, kayo na naman, no? <laughs> Nagsasawa na ako sa kanta nyo. Bakit kayo ang kakanta ng alas nuwebe? Eh, Father, hindi ko pwede yung ganitong choir, kaya kami na lang po ang substitute. At madalas, kapag may misa ako sa patay, sila rin ang kasama ko <laughs> sa mga misa sa patay. Pero napatanong nga ako sa sarili ko, sino ba talaga ang bata sa kanila? Yung youth choir na minsan nagpapasubstitute pa sa kanila? O itong choir ng alas singko na kahit lima, anim na misa ay handa silang awitan at kantahan? Sino ang bata at sino ang mas matanda? Kaya sinasabihan ko nga minsan yung mga kabataan, matuto kayo sa mga nakatatanda. No? Hindi ibig sabihin seventy-four, seventy-five na sila, ay matanda sila. Minsan, mas bata pa silang kumilos sa atin.
Oh, nakangiti na ang mga matatanda. <laughs> No? Ibig sabihin, hindi masusukat sa edad natin yan. Kahit na tumanda pa man tayo, kung tayo'y kilos at handang magkumilos at maglingkod, batang-bata pa rin. Amen? May dalawa lang po akong nais na paalala sa atin para sa komunidad ng inyong parokya. Paano ba natin mapapanatiling bata tayo kahit seventy-four years na ang ating parokya? Una, galing sa ating ebanghelyo. Sabi doon, noong kinausap ni Jesus si Pedro at sabi ni Jesus, kinakailangang maglakbay ako papuntang Jerusalem at doon ialay ang buhay ko sa krus. Ano ang sagot ni Pedro? Panginoon, wag na po tayong maglakbay. Dito na lang po tayo. Kaya napagalitan siya ni Jesus. Mga minamahal na kapatid, para manatiling bata, kailangan manatiling naglalakbay. Kapag tumigil ng maglakbay ang parokya, tatanda lalo kayo. Pero kapag tuloy pa rin ang paglalakbay ng parokya, habang buhay na bata. Kaya kanina nung nakita kong seventy-fourth anniversary, naalala ko tuloy yung paglalakbay ng inyong parokya. At siguro marami sa inyo, naalala ninyo at bumabalik yung paglalakbay ng parokya na ito. Nung seminarista pa lang po ako, nagpupunta na kami dito. Hindi pa ganito ang itsura ng parokya. Dati dinadalaw namin si Father Alex, no? Father Alex Thomas. Dati maliit pa yung kumbento niya dito, no? Kakatuin <laughs> namin yung maliit niyang pinto at siya ang magbubukas. Naalala ko pa yon. At eventually, sa paglalakbay ng inyong parokya, sa pagtutulungan ninyo, napaayos ang kumbento, nagkaroon pa kayo ng mga uh, meeting hall o conference hall. At lahat ng mga sumunod na mga kaparian na nakapag-ayos, nakapagpaliwanag, nakapagpagawa ng iba't ibang bagay sa mga parokya, lahat ito'y dahil naglalakbay kayo. Kaya huwag niyong sasabihin kahit kailan na tumigil na tayo, hayaan na nating ganyan lang ang parokya. Nako, tatanda kayo. Kaya anuman ang hingin ni Father Herbert sa inyo, no, ito ang gawin natin, ito ang ating gawin, ito ang ating activity. Yan ay tanda na kayo ay naglalakbay.
Huwag niyo sanang sasabihin kay Father Herbert na, Father, pwede bang hanggang dito na lang tayo? Tumigil na tayo, huwag na tayong maglakbay. Tatanda si Father Herbert dito. Pero hanggat ang parokya ay patuloy na naglalakbay, kagaya ni Jesus, habang buhay, tayo ay bata. At ikalawa't panghuli, huwag lamang manatiling naglalakbay, kundi manatiling nangangarap. Ang taong marunong mangarap ay laging bata. Kung conference lang ito, tatanungin ko kayo isa-isa. Ano ang pangarap ninyo para sa inyong parokya? May pangarap pa ba kayo sa parokya nyo? Kapag nawala na kayo ng pangarap para sa parokya, tumanda na talaga kayo, <laughs> no? Pero hanggat marunong mangarap, laging bata, laging may pag-asa. Nakita ko sa inyong program ngayong Parish Month ninyo, sa pagdiriwang ng anibersaryo, mayroong talk si Father Herbert, no, tungkol sa Jubilee of Hope. Sana mapag-usapan nyo dito at masabi rin siguro ni Father Herbert sa inyo, ano ba ang pangarap niya <laughs> para sa inyong parokya? No? Minsan tanungin niyo si Father, Father, ano bang pangarap niyo para sa ating parokya? Kasi kapag wala ng pangarap si Father Herbert, tumanda na siya, ibig sabihin. Pero hanggat marunong mangarap ang inyong kura paroko at kasama ninyo, marunong din kayong mangarap, habang buhay, mananatiling bata ang Our Lady of Peñafrancia Parish. Umabot man kayo ng isang daang taon at nandito pa rin kayo, no? Hanggang isang daang taon. Magkikita pa rin tayo pag nagmisa ako dito sa pagdating ng one hundredth anniversary. Sana manatiling may pangarap. Sapagkat ang taong may pangarap ay laging bata. Ang taong may pangarap, laging may pag-asa. Kaya mga minamahal na kapatid, sa pagdiriwang natin ng inyong ikapitumput apat na anibersaryo, huwag niyong sabihin, Father, retired na ang seventy-four. Hindi. seventy-four, pero batang-bata. Hanggat marunong maglakbay, hanggat marunong mangarap, laging bata, laging may pag-asa. Amen.
Magsitayo.